Breaking news mula dito sa loob ng balita ng uh, Starkada News. Pasahero nasagip ng uh, Coast Guard nang uh, sumadsad ang uh, barko sa Real Quezon. Agad rumesponde ang mga Coast Guard personnel matapos sumadsad ang Roro passenger vessel, lulan ang apatnapu't isang pasahero at uh, pitong rolling cargo crew. Paliwanag ng Starhorse Lines, malakas daw ang agos ng tubig mula sa ilog palabas ng dagat dahil sa low tide kaya't hindi umano nakayanan sa pagmaniobra na tatawid sana patungong Polillo Island. Rekomendasyon ng P C G sa kapitan ng Starhorse na hintayin tumaas ang tubig dagat o mag-high tide bago makaahon sa mababang lugar. Ayon sa P C G, hindi na munang papayagan na bumiyahe ang barko dahil dadaan ito sa, mag-, sa pagsusuri ng makina kung merong malaking yupi o gasgas sa ilalim ng barko bilang pagtiyak sa kaligtasan ng mga pasahero. At yan ang ating nagbabagang balita, breaking news ngayong umaga. Patuloy lamang na mag-subscribe sa ating uh, Facebook page at YouTube channel dito sa Starkada News T V.